Umaga, Sir Nakuha. Magandang umaga mga klase. Ako si Michael John E. Alberto from B S Crim one D at tatalakayin ko ang isang ethical dilemma kung saan gagamit tayo ng katutubong etika para maresolba ito o magawa nito ng solusyon. Ang ating ethical dilemma ay cheating. May iba't ibang kahulugan ng cheating. Ang isang halimbawa nito ay pangdaraya sa iyong test or cheating sa exam or sa kahit anong gawain na may patungkol sa pag-aaral. Maaaring pagkuha ng ibang sagot or ibang P P T at or pangkopya. Ang sunod naman ay pangdaraya sa iyong kasintahan. Nasa isang relasyon ka at nakipagrelasyon ka ulit sa iba at yun ay masasabing cheating. At ang isa naman ay pangdaraya sa pera. Hindi mo binigay ang, kunwari, uh, may isa kang business, hindi mo binigay ang tamang sweldo ng iyong mga empleyado or binawasan mo ito para makita ka ng mas maraming pera. Ayun ay isang pandaraya. Marami pang bagay ng pandaraya sa mundo, ngunit magpo-focus lang tayo sa tatlong yun. Pandaraya sa eskwela, pandaraya sa relasyon, at pandaraya sa isang business. Ngayon, magdako naman tayo sa hinihingi ng katutubong etika. Ito ay una, lumapit ka. Kunwari, sa iyong uh, pandaraya sa eskwelahan. Ang tingin ko doon ay kulang lang tayo sa pangdaraya, ay I mean sa paglapit sa ating guro para magtanong kung anong dapat gawin sa problema or sa iniisip niyong gawain. Kunwari, uh, kailangan nyo lang magtanong para makuha nyo yung sagot na gusto nyo or mapaliwanag ng guro nyo ang pinapagawa niya. Or sa, sa exam, pwede kayong manghingi sa guro ng isang babasahin or reviewer para yun ang gamitin nyo para mag-review sa darating na pagtetest.
Sa relasyon naman ay dito feel ko hindi masyadong malapit ang loob mo sa tao or sa karelasyon mo, kaya naghahanap ka ng ibang closure sa ibang tao. Kaya nagkakaroon ng cheating. Doon naman sa business, ang feel ko ay hindi ka naman masyadong close sa mga empleyado mo, kaya hindi mo sila nirespeto or binababaan mo yung sweldo nila para makaganti ka. Dahil nga hindi mo sila nirespeto, hindi ka rin nila rerespetuhin. Maging totoo at marangal. Ito ang pangalawa. Dito naman tayo sa pandaraya sa eskwelahan. Pagiging totoo at marangal sa iyong sagot ay napakahalaga dahil dito mo makikita kung nag-aaral ka ba talaga mabuti. Dito rin makikita ng mga professor mo o ng mga guru mo kung talagang sa'yo yung sagot. O, kunwari, sa essay na yun, makikita dito yung damdamin mo. Dito mo mapapakita yung pagiging totoo mo sa mga salita mo, sa mga ginagawa mo, at sa iba pang bagay. Pag nagawa mo maging, maging totoo, may isa kang karangalan sa buhay. Yun ay pagiging totoo sa kahit sinong makakasama mo sa buhay o makakasalamuha mo. Dito naman tayo sa relasyon. Pandaraya sa relasyon. Tingin mo ba nagiging to, tingin mo ba madaling makipag-usap sa iyong karelasyon kung hindi ka nagpapakatotoo, kung alam mong tinataya mo siya? Di ba hindi? Ang hirap makipag-usap o kahit makipagtitigan lamang sa mata kung alam mo nandaraya ka sa kanya. Parang sinasaktan mo siya kahit di niya alam. Kaya mahirap kung magiging ganon. Kailangan natin maging totoo. Alam ko, pag umamin ka naman na nandara, nandaraya ka or nandaya ka sa kanya, nakipag-cheat ka, kung mahal ka talaga niya, ay papatawarin ka niya at mawawala na yung kaba sa puso mo at hindi mo na siya nasasaktan. At naging totoo ka pa. Sa business naman ay, sa ay ang matitingin ko ay sa quality ng mga sinaserve mo or binibigyan mo ng hala, ay, I mean, binibigyan mo ng halaga yung quality ng gawa mo, ng product mo. Kung maraming serving, kung masarap, or kung matibay ang isang bagay or pagkain, edi nagiging totoo. Sa pagiging totoo na yon at marangal ng quality ng ginagawa mo, ng product mo, makaka-attract ka ng mas maraming customer at magiging successful ang business mo. Ang pangatlo naman ay maging tapat na kaibigan, maging laging handang tumulong. Dito naman ay sa pandaraya sa eskwelahan, siguro nga ang pagtulong na pagbibigay ng sagot ay pandaraya. Pero kung bibigyan mo, eh ba't hindi mo na lang turuan kung paano mo nakuha yung sagot? Mas madali yun kesa ikaw lang nagbibigay ng sagot. Sa paraang yon, natuturuan mo sila at unti-unti ring nababawasan ang problema mo dahil hindi na sila masyadong naghihingi ng tulong sa'yo. Sa relasyon naman ay dapat maging tapat ka at laging handang tumulong. Alam ko minsan one-sided ang relasyon pero dapat bigayan ito. Dalawa kayong nagbibigayan sa isa't isa at pinapahalagahan nyo ang binibigay ng isa't isa. Sa business naman, pandaraya sa business. 'Di ba alam naman natin na minsan nandaraya ang mga business owner, pero kung masasabi mo naman na ganun, hindi natin maayos ang pagiging tapat nila. Pero imagine mo kung nakakatulong naman sila sa iba sa pagbibigay ng mga pagkain or ibang tulong sa mga mahihirap, ang pandaraya na ginagawa nila ay masasabi mong pwede na, pero ito'y mali pa rin. Huwag manggulang at huwag magpagulang. Yan ang pang-apat. Sa pandaraya sa eskwelahan, huwag kang manggugulang. I mean, huwag kang hihingi ng sagot palagi. At huwag ka rin magpapagulang. Huwag kang magbibigay ng sagot lagi. Lagi mong bibigyan ng boundary ang isa't isa. Hanggang dito lang ang pwedeng kumopya o ito lang mabibigay kong sagot. Pero, mas maganda pa rin sinabi ko nung una, tuturuan nyo hanggang mawala yung pagtatanong nila.
Sa relasyon naman, parang pagbibigayan pa rin to, pero sa kabaitan naman. Huwag mong masyadong gamitin ang kabaitan ng iyong karelasyon. Or huwag mo siyang masyadong gamitin. Hindi mo dapat ginagamit ang isang tao dahil mahal ka niya. Parehas kayong tao kaya dapat nagbibigayan kayo. Ang sa business naman ay huwag manggulang. Bibigay mo yung best quality mo sa mga product mo. Huwag din magpagulang. Best pero sakto lang sa pera mo at hindi malulugi ang business mo. Gawing patas ang laban, huwag mang ibabaw, huwag din magpapasailalim. Ito naman sa pandaraya, sa eskwelahan, gawin natin patas kung anong ginawa niya sa paaralan or kung anong ginawa niya activity, yun lang ang mabibigay niyang grado. Yun ang matatanggap niyang grado. Pero kung kaya mo siyang tulungan, tutulungan mo siya. Pero kung ayaw niya talagang magpatulong, edi ayun lang ang grado niya. Maging patas. Dito naman sa relasyon, lagi mong iisipin na ang pag-ibig ay dapat patas. Kasi pag hindi yan patas, may taong napipil nila na masyado silang hinahawakan or masyadong overprotective or ay may tawag dun eh, uh, masyadong close sa idea ng isang tao or karelasyon mo na hindi na siya nakikinig sa'yo, na parang hawak ka niya. Dapat patas lang. Pwede niyang gawin ang gusto niya dahil sarili niyang buhay yon. Pero may limitasyon. At ganun din sa'yo. Alam mo ang limitasyon mo bilang magkarelasyon kayo. Sa business naman ay ano to? Gawing patas ang laban. Gaya din nung dati, gawin mong patas. Makipaglaban ka sa mga competitive mo. Yung mga ibang business dyan, huwag mong sisiraan. Huwag ka ring hahay- huwag mo ring hayaan na siraan ka nila. Dahil parehas lang naman kayo. Nagsusurvive lang kayo sa mundong to as a business owner.
Sunod, mangahas, ano? Mangahas, magtaya, mangahas, buksan ng sarili sa iba. Ito naman ay mangahas magtaya. Ang ano na to, ang sinasabi dito ay risk or ma-risk na magsalita, magbukas ng sarili sa iba. Sa relasyon, ay I mean sa, sa eskwelahan, pagdaraya sa eskwelahan, lagi kang may kaibigan na bibigyan ka ng sagot. Pero, syempre dapat, manghingi ka ng tulong, hindi lang sagot. Tatanong mo kung paano niya ginawa to para hindi ka na magtatanong sa, sa susunod. Sa relasyon naman, dapat bukas kayo sa isa't isa. Walang lihim. Lagi niyo sinasabi kung anong dapat niyo sabihin o anong gusto niyo sabihin para wala nang namumuong sakit ng dibdib sa inyong dalawa. Walang hinanakit. Ayun. Sa business naman ay dapat hinahayaan nyo ang mga customer nyo na tumanggap, ay I mean yung mga customer nyo na mag-criticize sa pagkain nyo. Tanggapin nyo ang sinasabi nila at maging mabuting listener nyo para ma-improve nyo yung product nyo. At hindi na kailangan mandaya. Kabutihan sa kabutihan, pagpapala sa pagpapala. Dito sa pandaraya sa eskwelahan, imagine mo pag tinulungan ka ng isang estudyante na bigyan ka ng sagot, syempre sa susunod na mga pagkakataon pag hindi niya alam ang sagot, manghingi rin siya ng tulong sa'yo. Kaya dapat may ganti, kaya binibigay mo dapat ang tulong na kailangan nila. Pero hindi na pandaraya. Tuturo mo na kung paano gagawin at kung paano masagutan. Sa relasyon naman ay ganun din. Bigayan lang din. Dalawa kayo sa relasyon na ito, kaya dalawa kayo magtutulungan at magbibigay ng pagpapala o kabutihan sa isa't isa. Sa business naman, siguro isipin nyo kung nandaraya pa rin kayo, ay bibigyan kayo ni Lord ng masamang pangyayari dahil nga nandaraya kayo ng tao. Pero kung binibigay nyo ang best quality nyo at nakikipagkaibigan kayo sa mga customer nyo, sure ako, mas marami kayong maging customer at bibigyan kayo ng pagpapala ni Jesus. Kaya, thank you, sir. Thank you everyone for listening. I am Michael John A. Alberto from B S K one D. Thank you for listening, and that's all.